Nabilis ni Andrew. Huwa, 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 huwa! Tira ka, tira! Puro ka Andrew lahat ah. Puro ka Andrew lahat. 1 1-3-0. 2-0! Patay na. Loading. Ay Tapo na sa bawo. Ikot tak nim. Ang ganda ng mga asis oh. Wow, 3-0. <laughs> Patay kayo ah. 3-0 na, 3-0. Maganda laro kapag wala si Eli pala sa loob oh. ah. <laughs> Kaldo gayo mga pala boys. Ay, boy! Ay, Ay! Ay! Yun! 3-2! Isa ang lamang na lang! Nice! Cuts! Grabe si Andrew! All three! All three. All three. Nice, draw. Brabe, ah. All three tayo. All three. Pasa. Lamang. Ay, ay. Sayang. Ay. apo 4-3, lamang isa.

All for tayo, all four. Yun know, o, grabing galing o. Oh. Grabe naman wow. Lupit. <laughs> All four pa rin. Patay na yan. Yun. Lamang dalawa. Six four. Six four. Binawian. All six tayo. All six tayo. Lamang. Grabe si Andro. You 7-6. Know? Sipag ah. 8-6. Ang lupit o! Ang lupit ito. Oh, yeah. Grabe si Andro. Kondisyon oh. No? 8-6. Dalawang lamang. Dado. All 8. All 8 kayo. <laughs> oh. <laughs> yun, grabe naman yun no? patay kayo, change change score, 08. 8 change score grabe naman yun, no? si Andrew yung kumana

4 28 28 128 Service si Andro ah <laughs> Trap yung gising ni Andro 129 Tatlo ang lamang 129. Pinakitaan si Tomas. 129 129 Tira naman. You know grabe naman talagang moves na yan, oh. Ba Forty nine, forty nine, lupit ni nyo Forty patay. Forty one. 14 Forty tayo. You know? 15-1 apa kulit Nangtos. 15 -1. Bang! 17-1! Grabe naman yan o. Lupit talaga ni Boy Loading o. Oh. Patay, highlights o. Oh. Bilang na bilang yung 3 points mo ha. 17-11 ang score. 1711 Pisto draw, pisto draw Kabayan Tira cha Patay na, kuya cha Bang, 1713 Apat ulit 7-3 <laughs> Bilet aja lah, bilet 8 3 5 Patah